May bag na nakakulay, kulay pink yung bag na nakakulay puti.
Saan ka punta? To the moon, Ruchi, vroom vroom, skirt skirt.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na sigurado mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Seeing men with that hairstyle. Wow! Hindi mo kami maloloko, Buboy Villar. Alam namin ikaw yan. <laughs>
Hello? Ito ba yung hardware? Meron kayo martilyo? Pukpok mo sa ulo mo!
Ayop ka, lakas ng trip mo.
Ma, papakilala ko na sa'yo girlfriend ko.
Ay, sana all.
Si Gina Lynn.
Babae ka ba talaga?
Ano ba ginawa kang trans?
Mukhang duda si Mami.
Yan, okay.
Okay tayo. Legal na tayo, B?
Hanap na tayo ng lalaki. Ayop.
Sino bang nagsabi sa inyong bakla ako? Ha? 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 Sagot!
Lalaki yon. Lalaking lalaki.
Gabi na pero para sa'yo.
Para sa amin talaga. Galingan mo. Wow! Parang may pakpak dyan na gusto lumabas.
May six ribs din pala ako.
Hayop yung talent mo.
Ano akala mo? Mamamatay na ako? Mas mauna ka mamatay sa akin, oy!
Masamanda mo yan si Camelo.
Halata nyo sa lalaki pag maganda yung asawa, umuuwi ng maaga. Pero pag pangit, <laughs> umuuwi ng
Grabe ka naman! Pero totoo yan. May mga kilala akong ganyan.
Shout out all my followers and baso. Shout out po. Shout out sa napaparequest ng Saan Ka Punta. Shout out po.
Babanat na naman si ano, Pandemic Girl.
Galingan mo, ha?
Saan ka punta? To the moon, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no wrong, mga mata na nagmumula. Asan ang trees na dala mo ba? Bawal ang tus. Sa piking biyahe na isa ka dyan, ika'y bumaba. Saan ka punta? To the moon, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no wrong, mga mata na nagmumula.
Magaling din palang mag-rap si Pandemic Girl, ano?
Asan ang trees na dala mo ba?
Sige, kaya mo yan.
Bawal ang toast. Ang piking biyahe na kang kaysa dyan, ika'y bumaba.
Malapit na.
I get the mission na pumunta sa top. Buhay mahirap, gawing masarap. Gawa ng meron gamit ang rap. Iwan ang kasama na sa puro panggap. Di mo kagats, panggap ay high. Sinataas ng jet, sing alahas ka sa akin sabay kang makasakay. Iwan ko yung dating mga kasabay, hindi nakakames. Sipag lang, tingnan mo na net, kilalang na malupit na nilalang.
Galing!
May ahit sa head at iba ang aking swag.
Dapat mag-duet kayo ni Flow G.
Ooh, aking checks, ooh, that's a shas, ooh, to tag, ooh, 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 ooh.
Galing! Panalo! Kung napilitan ka lang mag-uniform kasi required. Mga ano pala sila. Akala ko mga lalaki trip lang nila. Boring! Turo ko kaya pwestuhan ng mga adik sa amin. Ang galing! Tama yan, Lods. Sa lahat ng ginawa mo, yan ang the best.
Habang bata pa, sa damuhan maghabulan,
Ginawa mo naman baboy sila, kuya. Grabe ka, ate.
Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feed.
Ang tataba! Aha. Huli!
Pwede ba kitang yayain?
Saan?
Sa pasyalan.
Sige ba?
Pagkatapos ituloy na sa kasalan.
Ha?
Nice!
Ito naman hindi mabiro.
Ganda ni ate.
<laughs> Halika dito.
Pahigop naman. Paano di mahuli ni asawa? Ganun lang pala. Ayan na, nagkaroon kayo ng idea. Alam nyo na.
Oh, inom tayo. Ambagan na, no? Ambagan na. Oh, magkano yung sa'yo?
Pambiling candy.
Pambiling candy. Oh, ikaw.
Pambiling yelo, oh.
Pambiling yelo.
Oh, dami namang yelo niyan.
Ano ba yan? Oh, ikaw. Magkano yung bag mo? Tang ina, pambiling yelo.
Yelo din!
Oh, ikaw, anong ambag mo?
Oh, pambiling kakwentuhan.
Tang ina, ikaw, G, anong ambag mo? Putang ina, pambiling yosi.
Halatang hindi sila mainginom eh kasi walang bumili ng alak.
Ay, may mabibili kaya tayo dito?
<laughs> Ito pa, huli pero di kulong din.
Do ba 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 do.
Buti na lang mabait si ma'am. Ganda pa.
Hindi naman ako mamaya.
Tapos?
Uwi ka na eh.
Eh ano?
Oh, pag pauwi ka na, magiinom na ako.
Gusto mo isalaksak ko sa'yo yung bote ng alak?
Ano? Ano?
Grabe si ate.
Ano?
Huwag ka na uminom, kuya. Samahan mo na lang si ate.
Ate! Ateng may bag na nakakulay, kulay pink yung bag na nakakulay puti!
Nagbibinata si kuya! Ibuhusan niya nito. Mukhang natikman ni ate ah! Ew!
We kilo money. We kilo money.
Dami pera ni
We don't count. We kilo money, bro.
Hey, makagago, what's up? This is how we kilo money, bro. We kilo money, bro. We kilo money. We don't count money.
Yan ang legit. We kilo money talaga.
We kilo money.
Size small to medium pamain ko ani see-through with condom pa na siya. Condom ni?
Kondom nga.
Condom to. Murag.
Nahawakan ni ate. Mukhang gamit na yun ah.
Hey, lapit kayo dun.
Lesson learned guys ha. Huwag matutulog sa inuman. Kung ayaw mabinyagan. Grabe. Hayop. Matatanggal amats yan pagkatapos. Sigurado. Lakas ng trip niyo.
Palainom naman ako ng Royal. Dahil ang sabi nila, ang Royal para sa mga taong royal.
Tama.
Pero bakit ganun? Nung kumain ako ng lomi, naramdaman ko yung mahal ko, lumingon, lumipat, at lumigaya na siya sa iba.
Oy! Grabe naman.
The swimsuit competition begins with Philippines.
Lakad pa lang may baon ng chismis. Sigurado. Lakad Marites!
Te, pa-cash in nga, te.
Magkano?
500.
Sulat na lang po ng number.
Ba't mo naman pinapasok yung ulo mo, kuya?
1, 2, 3, 4. 490 yung sukli mo. 10 pesos yung cash in. Oh, hindi yan peke. Huwag kang ano.
Pinitik-pitik niya rin yung sukli niya. <laughs> Akala ko kung ano nang gagawin ni kuya kanina eh. Hi, Idol Terdong, hinding-hindi ko kayang magpa-shoutout habang buhay na lang kitang hihintayin. Parang kanta yun. <laughs> Shoutout sa'yo, Billy Joe Valerio, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Lord Terdong! Lord Terdong talaga. Kung ayaw mo ko i-shoutout, ikaw na lang i-shoutout ko. Shoutout kay Lord Terdong dahil sa araw-araw na pag-ikot ng universe, nandyan siya palagi sa YouTube. Nagbibigay ng saya. Amping kaunay, Lord. Diyos mio, ginawa mo naman akong Lord. Lord talaga. Shoutout sa'yo, Ven Alves, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Idol, malapit na akong mawala sa mundo. Hindi mo pa ako na shoutout. Pa-shoutout naman, Idol. Mabuhay ka. Grabe naman. Shoutout sa'yo, Rodel Ambongan, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Last na talaga, pa-shoutout from New Bataan, Davao de Oro. Shoutout sa'yo, Daniel Mark Barabat, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Pa-shoutout, Idol, lagi ko pinapanood mga videos nyo, pati mga marites dito sa amin nakikinood na din. Pa-shoutout dito sa San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Salamat po, Idol. Shoutout sa'yo, Nash Saret, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV, out!